Okay mga lords, mo ang makina sa aeroplano nga gisakyan ni presidente Ramon Magsaysay natong sa Tantoyga. Uh, mo siya monumento na ni. Eh. Mga tanawa. Tanawa mga lords. Mo ang makina sa aeroplano. O gining akong gipicturean mo siya ang Sakai Nining ning plano kuyog ni presidente Ramon Magsaysay oh. siya, tubanga, no nah. okay. man asya mga lord oh ni siya Okay, mau nisi yang gidak on semakin nam pero kini niyang kuan kuwadrado, siminto na ni si na kay preserve ng siya ng mga mga makina. okay mga laos dagang salamat